Dead on the spot at tatlong katao kabilang ang isang babae sa loob ng kanilang sasakyan sa lungsod ng Pasay matapos pagbabarilin ng mga hindi pa kilalang salarin. Pinagbabaril ang tatlo sa loob ng kanilang sasakyan Honda Civic color white na may plate number B C X eight six zero na maaring sangkot nga sa ipinagbabawal na droga matapos na makita sa bangkay ng isa sa mga biktima ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Alas dose trenta kaninang madaling araw na maganap ang insidente sa kahabaan ng Bac one eleven Street sa harap ng L R T Depot Gate sa Barangay one ninety Zone twenty o Don Carlos Village sa lungsod ng Pasay. Nakilala ang mga nasawing biktima na sina Philip J. Tan E. Magdamit, Richard Kevin De Los Reyes E. De Guzman at Lilian Tan E. Marasigan. Bukod sa ipinagbabawal na droga, nakita rin sa loob ng sasakyan ang isang kalibre kuwarenta y singko na baril na loaded ng anim na bala. Ayon sa mga saksi, nakaparada ang mga biktima na tila may inaantay o katransaksyon sa nabanggit na lugar ng pagbabarilin ito ng mga naturang salarin. Sa ngayon ay inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng pagpaslang sa tatlong biktima. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.